Pamilya ng tatlong Pilipinong marino umaapila ngayon sa gobyerno ng Pilipinas. Ito nga ay matapos makulong ang mga ito sa Algeria dahil sa iligal na droga. Ang tatlong nasabing marino ay nahaharap ngayon sa 15 taong pagkakakulong kung sakaling mapatunayang nagkasala ang mga ito. Apila ng pamilya, government-to-government process arrangement para sa isang diplomatic process. Ang mabigat lang dito ay may nakitang ebidensya na 35.8 kilo ng cocaine sa deck ng barko nila. Ito nga ay dahilan para lalong mas madiin ang mga marino. At para sa detalye ng balitang to, panuorin natin ang video na to.
Umaapela ng tulong sa gobyerno ang mga kaanak ng tatlong Pilipinong marino na nakakulong ngayon sa Algeria. Hinatulan sila ng 15 taong pagkakakulong dahil po sa illegal na droga. Nakatutok si Jonathan Andal.
Maawa po kayo, Presidente Marcos. Sana po tulungan niyo po kami. Please po, Presidente Bongbong Marcos.
Ayoko pong lumaki yung mga anak ko na wala sa tabi yung tatay nila.
Yan ang panawagan ng mga misis ng tatlong Pilipinong marino na nakakulong ngayon sa Algeria dahil sa kaso ng droga. Hiling nina Joy, Marie at Rose, di nila tunay na mga pangalan. Sana mismo ang Pangulo na ang kumausap sa gobyerno ng Algeria para makalaya ng mga mister nila. 4 na buwan na lang daw kasi sa darating na Oktubre, magdidesisyon na ng pinal ang Korte Suprema ng Algeria.
Kung pwede, may government to government na process or arrangement kung ano ba yung diplomatic process na pwedeng gawin.
July 2023 nang maaresto ang 8 Pilipinong tripulante ng MV Harris matapos makita ang 35.8 kilo ng cocaine sa deck ng barko nila habang nakadaong sa isang port sa Algeria. Hinatulan silang lahat na makulong pero inapila ang kanilang kaso sa Court of Appeals ng Algeria kung saan 5 ang pinawalang sala pero 3 ang naiwan sa kulungan. Isang chief officer, isang bosun at isang ordinary seaman. Ang kanilang sentensya, 15 taon sa kulungan.
53 years old na po siya at nung nalaman niya po na hatulan po sila ng 15 years, lalo po siyang nalungkot. Pag-uwi niya, ano na siya, matanda na at mayroon siyang iniindang sakit.
Sa asawa ko naman po, he is just, nag-uumpisa pa lang po siya sa kanyang career. Napakabata pa po.
Sabi ni Migrants Workers Secretary Hans Cacdac, pinag-iisipan na niyang siya na mismo ang personal na umapela sa gobyerno ng Algeria pero hindi raw ito basta-basta.
Ang utos ni Presidente, tulungan yung mga pamilya. Kinikonsider ko na rin na baka pwede rin ako ang magsagawa nung pag-apela. Pero ito'y iniestima pa natin, tayo nakikipag-ugnayan pa sa Department of Foreign Affairs.
Pero sabi ng DFA, bagamat tinitingnan nila ang lahat ng pwede nilang magawa, kailangan pa rin igalang ang judicial process ng Algeria.
Pag gumawa raw kasi ang Pilipinas ng ibang aksyon gaya ng back-channeling, baka raw isipin na pinakikialaman at kini-question nito ang sistema ng hustisya ng Algeria. Sa ngayon, sabi ng DFA, dahil gumugulong pa naman ang kaso at wala pang desisyon dito, hayaan muna ang mga abogado ng tatlong Pinoy na ipagtanggol sila sa korte, gaya ng ginawa ng mga ito sa lima pang Pilipino na napalaya sa parehong kaso. Pero paano kung hindi pumabor sa tatlong Pilipino ang desisyon ng Korte Suprema ng Algeria?
Kapatawaran could be an option. But hindi ko muna pa ibibigay yung option na yon at this stage kasi hinihintay ko lang payo sa DFA pending yung kaso na nasa Korte Suprema.
Tiniyak ni Cacdac na handa ulit silang samahan papuntang Algeria ang mga misis para mabisita ang mga mister nila sa piitan.
Sa mga kababayan nating OFW, sana ay iwasan nating masilaw sa mga ganitong klaseng gawain dahil lahat ng easy money ay may mga consequences na pwedeng mangyari. Kung hindi man ganun kalakihan ang sinasahod nyo ngayon, lagi nyo tatandaan na maswerte pa rin tayo dahil sa dinami-dami ng mga Pilipino na gustong makapagtrabaho sa barko ay isa kayo sa mga pinalad na makuha ang trabahong ito. Kaya naman, kung sakaling dumating ang pagkakataon na kayo ay maharap sa ganitong klaseng tukso na nangangako ng isang mabilisang pera, abay mag-isip-isip kayo. Baka ang instant millionaire na pinapangarap nyo ay siya ring magdala sa inyo sa isang sitwasyong walang solusyon. Sabi nga nila, kung totoong walang kasalanan, dapat tulungan. Pero kung guilty, edi pagdusahan.
What?
At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.